Papakita ko ulit sa inyo yung walk around lang ng MG G50 kasi kalilinis ko lang ito. Mas maganda kasi pagka malinis. Yan, no. Mga nasa isang buwan na sa akin to. Then last week, yan, nagpunta ako ng MG. Pinareset ko lang yung sinasabi ko sa inyo last time. Yung sa kanyang sa gauge kasi may lumalabas ng maintenance ano, tawag yan. Parang natitira niyang maintenance ano para i-change oil or PMS kasi nung una 3,000 lang yung lumalabas. Yan, tinawag ko yun sa MG. Sabi sa akin idalhin lang daw doon para i-reset nila. So naging 10,000 ulit. So wala silang option para ibawas yung ano yun. Kasi nakakonsume na ako ng 1,000, almost 1,000 na kilometer. So dapat 9,000 na lang lalabas sa gauge. Pero wala daw silang ganun. Lalabas lang 10,000 ulit. So babalik ko siya. Mayroon naman nakalagay doon sa Odo kung ilan naka-Odo na ako. Ang gagawin ko na lang, either natitirang 5 months or pag na-consume na yung 10,000. So ibabalik ko ulit siya. Yun. Ikutan lang natin to ulit. Ito yung loob niya. Ito yung sa harapan niya. Naka soft touch na. Ito soft touch to. Hindi siya plastic. Tapos start natin. Ayan. Digital na yung kanyang panel. Tapos yan, sa kanyang infotainment, malabas na MG na.
Ayan. Touchscreen din siya.
Time to format TF card.
Ayan. Nagsasalita yung aking dashcam. Anyway,
Wi-Fi is on.
bumili pa lang ako ng dashcam para sa ano, hindi ko pa lang naikabit ng maayos. Nakita nyo naman, nakalitaw pa yung wire. Kasi tinitignan ko kung kaya ko i-DIY. Medyo masisikip talaga yung ano, clearance nung dito niya. Kasi ipapasok ko yung mga wire. Eh, hindi ko pa rin nakabit yung likod. Ang plano ko, papakabit ko na lang sa talagang expert para sila na magagawa ng maayos. Ano? Kasi kaya ko naman sana ikabit. Natatakot lang ako na baka magkaroon ng problema doon sa ano, sa mga clip, hindi ko maibalik maayos. Mas maganda dun na sa i-update ko kayo pag nakapagpakabit na ako nito. Front and rear yan. Anyway, nabili ko lang to sa Shopee. Adsomi ang kanyang brand. 4K video na yan, maganda, malinaw. So okay, ito lang. I-walk around ko lang kayo. Kanyang harapan, leather seat. G50 LUX pa nga pala to, 7-seater. Pagdating naman sa, yan, itong makagandahan nito eh. Naka-captain seat tayo sa gitna. Ang luwag dito ng space. Ayan. May space. As you can see, may space yan sa gitna, papunta sa likod. Hindi ba kailangan itupi ito para do sa 7-seater. Sa likod, adjustable din siya. Itong upuan na yan, adjustable yan. Sagad na pala, hindi ko maitulak. Punta tayo sa likod. Yan dito sa likod, yan, bumili lang ako ng box para sa mga gamit. Maluwag pa naman, mas natitiklop din to. Ayan oh, maluwag, di ba? <clears throat> Kayang-kaya kung apat lang naman kayo, malaki yung space nyo sa likod. Slider seat din, at may aircon vent din yan sa likod. Yan. Yan lang yung ano, gaano kaluwag yan at kaganda. So hindi kayo magsisisi dito sa MG. Siyempre kahit bago pa lang to, nagdadalawang isip tayo doon sa performance at yung saan itatagal nitong yung sasakyan, no? Pero marami na ng MG dito eh. Marami na rin ako sa lubong na naka G50. Kaya ano pa hinihintay nyo? Kuha na rin kayo.
Isa pa pala, share ko lang din, pakabit pala ako ng ano, ng kanyang top load. Tapos pala, kasi sa rehistro nito, hindi kasama yung top load eh. Ngayon, yung lumabas yung ORCR nito, duplicate. Anyway, nakuha ko na rin pala ah. By the way, nakuha ko na rin pala yung plaka nito. Umabot lang siya ng 1 month. Almost 1 month. Nakuha ko na. Nandiyan na nakakabit. Di ko lang papakita sa inyo yung number. Siyempre ano yan. Confidential. Ang nangyari, nakapagpakabit ako. Yung lumabas yung ORCR niya, munta ako sa LTO. And any LTO pwede. Magpapadagdag ka lang ng para sa top load kasi bawal to nang wala kang rehistro sa top load. Ang ginawa ko, bago ako bumili nito, bago ako nagpakabit, pumunta muna ako sa LTO, any LTO branch, punta ka lang, sabihin mo lang, magpapakabit ka ng, magpapadagdag ka ng top load. Hindi mo na kailangan dalhin yung sasakyan. Ang kailangan mo lang dalhin yung ORCR mo, tsaka yung magdala ka rin ng ID mo para sure. No? Xerox lang. Xerox mo yung ano, ORCR na binigay sa'yo para may copy ka kasi hindi na ibabalik sa'yo yan. Tapos, yun, ang babayaran mo lang 110 for 3 years na. Tapos, i-renew mo na yun pag na sumabay na dito sa ano, sa rehistro. Alam ko 100 na lang yan per year, per rehistro. Tapos, punta akong Banawe. Guys, hindi pala pwede yung ano lang dito, yung bracket natin na kasama nito. Bibili ka ng separate na ganito yung kanyang crossbar. Special crossbar to. Parang clip type, nakita nyo. Kasi nga masikip yung clearance nito. Oh. Yung mga ordinaryong ano, crossbar, yung mga nakasama dito, nakapackage, hindi siya po pwede kasi nga yung kanyang bracket, kailangan pumasok dito, i-clip, tas may tornilyo yun dito sa ibabaw. Ang nangyayari, hindi siya matutornilyo o hindi siya mahihigpitan. Kaya hindi siya makakabit. So, ang ginawa ko na lang, meron pala doon sa Banawe. I-share ko na lang kung saan ako nakabili ah. Nung pangalan ng andito, i-ano ko na lang yung resibo. Saan shop ako nakabili sa Banawe. Ganito, hanapin nyo yung crossbar na, hindi susian pa yan, oh. Tapos makapal siya. Ang bili ko dito 4,000 itong dalawa na crossbar. Sila na rin nagkabit. Special crossbar yan. Maganda, matibay tsaka maigpit ang pagkakapit. Tapos sila na rin ang nagkabit nito. Ayan, Infini na black. 5.5 yan. So natawaran ko siya ng Natawaran ko siya ng 9,000. Yung kanyang 9,000 pesos. Kasi 9,500 ang original price. So, napaglambing tayo doon sa may-ari. And binigay naman ng 9,000 yon. Ano nyo lang, lambingin nyo lang yung may-ari. Huwag kayong apat maging mabait din kayo doon sa mga ano, para bigay yung request nyo rin. No? Tapos libre na kabit install. Mahirap din pala mag-install niyan eh. Nakita ko, medyo matagal. So, yun. Yun ang proseso para kayo makapagpakabit ng top load. Unahin nyo muna yung LTO na rehistro bago kayo kumuha ng top load kasi mamaya nakapagpakabit na kayo tapos bigla kayo nasita ng LTO, multa yan, no? Hindi ko lang alam kung magkano pero may multang corresponding yan. So, yun lang. Yun lang ang isi-share ko ngayon, mga ka-adventure. Sa susunod pala ang video yung gagawin ko dito yung maglo-long drive ako kami Zambales. At check ko yung ano, yung kanyang fuel consumption doon sa kanyang actual na takbo, sa kanyang actual na reading. So yun, abangan yun sa susunod kong video. Kung kayo nagpaplano ng sasakyan na bago, na 7-seater, pwede nyo i-consider to. Si MG G50, para siyang Alphard na Innova, kanyang forma. Mas maluwag siya sa mga usual na 7-seater ngayon, tulad ng Avanza, Veloz, ng ano ba, Xpander, Captiva. Kasi halos, bago ako bumili nito, halos lahat tinignan ko yung itsura ng loob ng mga 7-seater. Medyo kapos yung mga 7-seater na nakita ko. Ito talaga yung legit na 7-seater na komportable pati yung nasa likod. Bukod dun sa GAC na M6 Pro, yun, halos magka-size yun nung dalawa eh. Yun nga lang, medyo kapos tayo sa budget dahil mas mahal ang MG, ang GAC M6 Pro. So, eto na lang napili natin. Pasok na pasok sa budget dahil nasa 1.288 thousand lang to. Tapos, mas mababa pa yung down niya. 20K ko lang nakuha. Tapos, monthly ko nasa 26 something. So, yun, mga ka-adventure. Salamat muli sa inyong panonood. Kung may katanungan kayo, comment down below na lang. And please subscribe sa aking channel sa mga susunod na video ay updated ka. Hanggang sa muli mga ka-adventure. Bye-bye.